At the park. Grabe, ano, madaming pwede dyan.
Hindi ko na kaya.
Ako, ganyan lang. Yung wag yung 360.
Hindi, so hindi ko na kaya yung ano.
Yung sabi.
First Josh.
Ako naman, naman.
<clears throat> Moises, oh.
Ha?
Eh, yun dyan.
Mag-slide, boy.
Slide ka, bay.
Ah.
Ay, baka di ako kaya.
Kuya ko din, gusto ko din. Oh.
Gusto mo rin mag-slide? Ay, gising!
Magsiswing!
<laughs>
Kaya ba? Kaya. Ayun na, medyo mataas.
Kaya ko! Nasa hulog eh, no?
Dito tayo, G!
<laughs>
Mas mataas mo dyan.
Ay, abot mo. Kapitan mo na, kapitan mo. Habang wala pa si Josh, ah!
Oh.
Children over 5 years old. Okay, qualified naman kayo.
Oh my God.
Yeah!
Pwede ba ito na lang? Ano si Josh?
Ah, ito MC here.
Look here, baby! Come here!
Oh.
Look here! Nana! Very good! Just look here!
Nakita ba si G dito?
Kita rin.
Kita.
360, 360.
Baba!
Sa ere, tubig eh, bigyan na.
Ah!
Carlos Yulo, dali, kaya mo yun!
Go, G! Ah! Yung hanggang ganun, G!
No!
Kapag tayo nga eh.
Kevin!
Masisira! Ah, charis.
Grabe naman kayo.
Go, Kevs!
Sabi nung bata, ay, wala na, di na fun. Let's go!
Konti.
There's a place there.
Uy. There's a bird. There's a plane.
There's a bird.
No, it's Chocobar. Game guys. May kalapati. Hey, volleyball oh.
Grabe. Ang ganda ng park nila. Ah, ano yung phone ko dito? Para naman.
There's a volleyball.
Where?
Mochi mochi. Ay, mochi mochi. Moshi moshi pala.
Anong mochi-mochi?
Mochi mochi. Moshi moshi.
Mochi mochi. Mochi mochi.
Moshi moshi ano ne. Grabe, ang ganda, no?
Mochi mochi ramen.
Nalin?
Ng ano, ng surrounding.
Mochi mochi ramen kudasai.
Oo, ang ganda na.
Mochi mochi.
Moshi moshi ano ne.
Kevs.
Oh, may sip.
Dapat dito ka, dito ka, dito ka.
Sabi na, sabi na.
Ah.
Ano ba static na lahat?
Ako sa una, wait lang.
More.
Yan.
Marky,
Yeah.
Oh no, start na yan.
Huwag ka naman gano'n ng lakad.
Pilipinas.
Wait lang, isa pa dito.
Dinala sa Pilipinas. Ito wala. Ito yung ano.
Yeah, parang F4.
Ano ba to?
Member ng F4.
Virus, ano, virus.
Ito yung tsura mo.
May tawag dun eh.
<laughs>
May mama S.
<laughs> Oh, ganda na.
Ayun, chan.
Oh my God, Kev. Gusto ko mag-picture.